Hello mga kumarites, magandang araw. Sa mga naghahanap nga pala ng mini vlog ko sa pagpapagawa ng kulungan ng baboy ay eto na po yun.
Ayoko sanang gawa ng video to, kaya lang may mga tao ngang naghahanap kung kamusta na nga daw ba yung pinagagawa kong kulungan.
Dito nga pala kami sa likod ng bahay magpapatayo mga kumarites at eto ang pinsan ng asawa ko yung isang gagawa dito. Nung magsimula yung paghuhukay at pagle-layout nito ay February 9, 2025. Naisipan naming magpagawa ng kulungan ng baboy kasi kawayan lang yung dating pinagkukulungan ng alaga namin at medyo nahihirapan talaga yung asawa ko lalo na at napakatagal na ng mga kulungan na yun. Talaga namang mayat maya siyang nagre-repair kasi nasisira ng baboy. Mas lalong nahihirapan yung asawa ko kapag merong mga biik at hindi ayos yung kulungan kasi nga bulok na yung mga kahoy. Kaya nung magkaroon kami ng budget ay napagdesisyon na naming mag-asawa na magpagawa ng konkreto na para hindi na siya nahihirapan. 6 na butas yung ipagagawa namin at ang size nga nito ay 24 by 20 feet. Madami nga rin palang naitambak dito yung asawa ko kasi hindi nga rin pantay yung lupa na pinagpatayuan namin. Pagkatapos niya namang magtambak ng lupa ay pinatubigan niya na rin to para masiksik. Malaki yung naging tipid ko sa labor dito kasi yung asawa ko nga ay gumagawa din. Yung pinsan niya naman hindi araw-araw yung naging gawa kasi may pinapasukan nga din yun. Kadalasan Sabado at Linggo yung gawa niya dito at yung mga naiiwan nga ay yung asawa ko na yung tumatrabaho. Di naman lahat nakuhanan ko dito mga kumarites kasi kapag nagpapagawa ka pala ng ganito yung utak mo hindi mapapanatag hanggat hindi natatapos. Sa pagpo-flooring ay hindi ko na nakuhanan at tatalo na nga tayo dito sa paglalagay ng mga hollow block. Yung dalawang pinsan ng asawa ko yung gumagawa dito, pati na nga rin yung mga bata na walang pasok ay tumutulong na rin para mas mapabilis. Yung asawa ko ay tagahalo ng simento at si Angelo naman yung taga-abot ng mga halo dun sa mga gumagawa. Inabot na sila ng hapon mga kumarites at natapos naman yung tatlong patong na hollow block. Bale, ito nga pala alyabe na lang yung pinagawa namin. Okay na yung tatlong patong na hollow block na yan at poste na nga yung susunod na gagawin. 500 pieces yung una naming order na hollow block at kulang pa nga yun para sa mga poste. Para malaman kung ilan pa yung dapat bilhin, ay tinapos na nila yan hanggang sa magdilim. Kinabukasan, ayan, at kita na nga yung 6 na butas na ipinagawa namin at naisipan na nga namin ng asawa ko na maglinis muna dito dahil wala namang gawa ngayong araw.
Gaya nga ng sabi ko, hindi lahat nakuhanan ko. Eto na nga pala yung araw na naglalagay sila ng bakal para pagpatungan ng yero. Bali tatlo nga pala silang gumagawa dito, yung asawa ko, yung bayaw niya, tsaka yung pinsan niya. Isang kainaman nga, all around na yung asawa ko kasi nga marunong din siyang mag-welding. Yung mga ginamit nga pala ditong bakal ay 1x1 at 2x3. Akala ko nga pagpapagawa lang ng bahay yung masakit sa ulo, pati pala yung pagpapagawa ng kulungan ng baboy. Dalawang araw yung ginugol nila para matapos to mga kumarites at sa wakas nga eh meron na tong bubong. Yung mga butas naman ng bakal na 2x3, yung asawa ko na lang yung nag-welding ng mga takip niyan para hindi nga pagtira ng mga ibon. Ang ganda na nung bubong nung kulungan ng baboy namin mga kumarites, pero yung yero dun sa may bahay namin ay tumutulo pa rin kapag umuulan. Madami kong hindi nakuhanan yung pagpapalitada, yung paggawa ng asawa ko sa pintuan at sa mga ipitan. Ganun pa man, ito na nga yung kulungan ng baboy namin mga kumarites at March 11 nga pala nung inilipat yung mga baboy namin dyan at hindi ko na nga ipapakita yun sa inyo.